Hello, what's up guys? Ito, biyabiyahe na tayo. Gagamitin natin ngayon itong ADV. <clears throat> Sa ano to eh, galing to sa Dumaguete. Ngayon, dito na siya ngayon sa Manila. So ito ang gamit natin ngayon. Dahan-dahan lang tayo kasi may angkas tayo. Mga takbong 60-80 lang to. <laughs> Ito ang usapan namin, 7, 8, 8 na. <laughs> Wala tayong dalang kapote, jacket, tsaka gloves. Wala, naiwan ko. Punta muna tayo sa ating meeting place kay Ronald. Ayan. Pina-full tank natin ngayon. Tingnan natin kung malakas sa gasolina to. Hintayin lang natin yung si Ronald dito kasi dito ang meet up namin madalas eh. Ayan, full tank tayo. So malalaman natin to ngayon kung tipid. Makukumpara natin siya sa PCX. Okay, let's wait.
Ipaalam muna bago marunong
Ito, papunta, ano na tayo. Nandiyan na sa likod si Ronald. Biyahe na tayo. Ingat, ingat, ingat. Hello! Dito na tayo sa Quezon City. At ito si Ronald. Bang, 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 bang.
Si Brian, ako yung asawa niya na.
<laughs> Itong biyahe na to, tetesting lang natin kung gaano itong katipid ha. Dito pabilisan. Ayan, takbo natin, 50 lang, 60, 70, yan lang.
Welcome.
<laughs> Oo. Pag off cam Ito, mga 200, 2,000.
Kinukuha niya yung
<laughs> Pabalik.
vlog daw niya may
Hinahatak kami ni Ronald. Yan, tama, chill, chill lang. Sabay kape tayo sa taas.
Dahil pag-vlog na talaga ay para makakain ng
Gustong gusto niya kasi makakain ng pizza. So, ayan, aakyat tayo para kumain ng pizza. Tapos ako naman, panay sabi ko na magkakape dun, magkakape. Panay iced tea naman yung order ko. Galing. Ganito lang takbo ko, chill lang. Chill lang talaga yung... Dito guys sa circle, kapag bago ka lang nagda-drive ng kotse or kahit ano, ito pinakakinakatakutan ng ano, yung mga bagong driver. Mga bagong nagda-drive. Itong circle na to. Alam nyo bakit? Kasi ganito minsan pumapasok sila sa ilalim ng bus parang ganito. Joke lang. That's dangerous, sabi nga ni tatay. It's so dangerous. Kakakwento-kwento natin, lagpas na tayo. So isang ikot pa tayo ulit. Yan, joke lang. Guys, konti na lang, magpa 500 na ako. Baka naman gusto nyo mag-subscribe. Nauubos na yung pera namin. <laughs> Kakabiyahe. Eto, malapit na tayo sa Marikina. Ewan ko kung Marikina to. Basta yung diretso na sa kabila Cubao. Ito, pagbaba, dire-diretso Marikina. SM Marikina. Time check. 8:54. 8:54, <laughs> guys. Time check, 8:54. Hatid sa inyo ng Garmin Watch.
Ayan, ganyan. Biyahe. Pala binili mo yung ano? Guys, nakasabay namin dito to si ano, si Jericho Rosales. Ayan. Oh. Minsan lang tayo may makakasabay na artista guys, paakyat. Ayan, dito tayo ngayon sa ano, Clean Fuel. CR muna. Ayos to, sobrang tipid. Ikutan natin.
Card? Ma'am? Pwede mo kami siya? Wala na po ang card namin, ma'am. Inuwi ko eh.
Ay, hindi card. Walang CR guys.
Pero kung sa lalaki sana meron. Sa? Sa lalaki.
Ayun. Ngayon sa lalaki, talagang lalaki tong asawa ko, doon siya magsi-CR. Sarap dito, lamig na. Sana maganda panahon hanggang makauwi. Saan tayo bro? Pre? Kahit sa loob, okay lang ako. Eh, kung meron, tingin tayo. Eto.
Pwede na pala magdala ng tent lang. Tapos order ka lang dyan, no? Nandun na yung kotse mo.
Ganda. Lantakaw.
Wala pa.
Lipat lang ako sa kabila, pre.
Ayan, dito lang kami. Pauwi na ulit kami. Oh, abante na. Let's go. Kabsat drive to. Ayan, bahay na tayo guys. Bahay na tayo guys. Ito, tulak ko lang kasi para walang magising. Ayan. Mga lods, ang tagal na, ay, mga, ayun, tagal natin bago ulit nakagawa ng video. So, medyo busy na din tayo. So, hanggat maaari, makagawa tayo ng madaming video. Biyahe. Ayan. Ang nabawas sa bar natin, 1, 2, 3. Ganyan katipid. Pwede pa tayong bumalik ng dalawang ulit. Sobrang tipid guys. Nakakatuwa ka ADV. Ayan, thank you. Please like and subscribe sa ating YouTube channel and please follow my Facebook page guys. Thank you, thank you.